Sumailalim sa Oplan Taphang o pagtitipon at pakikiusap ang mga pulis sa Camp Crame ngayong araw. Layunin nito na himuking sumuko at lubusang makiisa ang mga pulis sa anti-drug campaign ng pamahalaan. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Mahigit 500 pulis at barangay officials ang dumalo sa isinagawang Oplan Taphang sa Camp Crame. Kung may Oplan Tokhang o katok at pakiusap, pagtitipon at pakiusap naman ang pakay ng programang ito ng Quezon City Police District. Dito iniulat ni Quezon City Police Director Chief Superintendent Guillermo Eleazar ang mga accomplishment ng QCPD sa programa kontra ipinagbabawal na gamot. Lumagda ang bawat pulis na tutugon sa programa ng pamahalaan laban sa iligal na droga. Ayon kay General Eleazar, pagkakataon na ito upang sumuko ang ilang pulis na nasasangkot sa iligal na droga.
Of course, hindi naman tayo nag-expect na may susurrender, pero just the same, they could do that. Pwedeng gawin nila sa atin na makipag-cooperate sa atin.
Samantala, inihayag rin ng hepe ng QCPD na aprobado na ang pagkakabit ng body cam sa mga pulis na magsasagawa ng operasyon kontra iligal na droga sa lungsod. Naniniwala ang hepe na malaki ang magagawa nito upang makita ang aktwal na senaryo ng operasyon. Aabot sa mahigit 200 milyong piso ang inilaang budget ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ukol dito.
Approve na ang budget sa amin. We are finalizing the terms of reference. The Quezon City government will procure 800 body cams convertible into dash cam. So we're expecting that this first quarter o at most itong first semester, ma-deliver na sa atin yon.
Magsisilbing communication equipment ng QCPD ang nasabing body cam.
Pagsuot nila ito, pwede sila mag-communicate sa iba. And this is a GPS functionality so that we can monitor kung nasaan itong mga GPS na ito. And another thing is that, oh yun, na bali they can record the images and the images could be seen live through live streaming dun sa aming monitors sa different tactical operation centers sa district.
Bryan De Paz, UNTV News and Rescue, Camp Crame.